Medyo mabigat pala to. Para sa'yo to, ha? Masaya ka? Kasi nakita ko yung higaan mo dun eh. Naaawa ako sa'yo dun. Kaya, eto, may bagong papag ka na. Hiningal si Daddy Frankie, mga kababayan. Mabigat pala dito. Dapat dalawa kami dito. Sulit kasi itong binili natin, mga kababayan. Hindi tayo bibili ng hindi sulit. Dahil yung pagmamahal natin sa kanila, sa mga beneficiary natin, sulit. Ayon kay Kuya Mario, dito siya natutulog. Dito siya nakahiga sa plastic na to. Bali-bali na, sira na. So makatwid, hindi na siya pwedeng gumalaw-galaw. Kasi pag gagalaw siya, or pag nanaginip siya, may tendensing malaglag siya. Pero syempre, Kuya Mario, hindi lang po yan. Dahil mayroon tayong kababayan na si Diane Brown. Si Diane Brown is nasa New York. Napanood niya yung video upload natin. Kaya siya ay nag-message kay Daddy Frankie, nagpadala siya ng pera. Hindi, talagang sadya yan. Pag na-fix na, saka pupukpukin. Ano, saan ka?
Dito.
Diyan ka na? Kaya mo dyan? Ah, sa bagay, ako? Mas matanda ka sa akin kaya doon yung magaan dyan. O, sige. Sino mauna? Ikaw. O, sige.
Sige, ikaw na.
Ah, akala ko ba ikaw mauna?
Gaganon ako eh.
Oo, sige.
Gaganon ako.
Oo, sige. Buhat ka na.
Ba't patagilid ka?
Ano ba?
Harap ka rito.
<laughs> Ay, harap ako dyan? <laughs> Oh, sige, ingat. Bata mami sa sasakyan.
Signal light.
Ha?
Signal light.
Signal light.
Uy!
<laughs> Medyo mabigat pala to. Ayan, ang ginagawa ni ano. Kuya Mario! Kumusta ka na? Ay, teka lang, baba muna. Yup! Good morning, Kuya Mario. Ha? Kanina pa dyan? Stop mo muna, Kuya Mario. Stop mo muna. Abalahin kita. Yan. Huh. Mabigat, mabigat. Dito tayo, Kuya Mario. Halika. Sinsya ka na. Dito na naman ako. Oh.
Para sa'yo to.
Salamat.
Ha?
Salamat.
Masaya ka? Kasi nakita ko yung higaan mo dun eh. Naaawa ako sa'yo doon. Kaya, eto, may bagong papag ka na. Ba't nagkakahoy ka na naman?
Mamayang hapon po.
Ha?
Mamaya hapon.
Ah, para sa mamayang hapon. Oh, sige. Ayun mga kababayan, mga kabarangay. Magandang magandang umaga po sa atin lahat. Sana po ay nasa mabuti tayong kalagayan. Hiningal si Daddy Frankie mga kababayan. Mabigat pala dito, dapat dalawa kami dito. Sulit kasi itong binili natin mga kababayan. Hindi tayo bibili ng hindi sulit. Dahil yung pagmamahal natin sa kanila, sa mga beneficiary natin, sulit. Kaya bigay natin sulit din. So pakita ko sa inyo mga kababayan, kung ano ang reason bakit unang naisip ni Daddy Frankie, higaan. Although napagbigay na tayo ng wheelchair, unti-unti po makukumpleto natin yung kailangan ni Kuya Mario para naman komportable siya. Ito mga kababayan, papakita ko. Diyan ka lang Kuya Mario. Ang ingay. Ito mga kababayan, ayon kay Kuya Mario, dito siya natutulog. Dito siya nakahiga sa plastic na to. Oh. Bali-bali na, sira na. So makatwid, hindi na siya pwedeng gumalaw-galaw. Kasi pag gagalaw siya, or pag nanaginip siya, may tendensing malaglag siya. Kaya naisip ni Daddy Frankie na bumili ng papag para sarili niya. Kasi mayroon naman ditong isa maliit, pero sa kuya daw niya. No? So ang tanong, saan natin ipipwesto? Dito. Pakitawag si Kuya Jesse. Kuya Mario, halika, pasok ka. Jesse, tsaka si Rizky. Yan. Saan natin ipwesto yung papag mo?
Dito na po.
Ayaw mo dito?
Dito na.
Dito, mas gusto mo dito.
Malapit sa pinto.
Bakit mas gusto mo malapit sa pintuan?
Mahangin dito sa bintana.
Ah, mahangin. Bro, eto, lahat ng gamit. Mangingialam na kami, ha? Ilipat natin dun. Yan, pati bike. O, dito ka lang, Kuya Mario. Yan. Okay. O. Yan, lipat lahat. Okay. Wow, may bagong higaan na. Matagal na bang nakahiga ka doon sa plastic na upuan na yon?
Hanap po, buhay pa si nanay ko.
Buhay pa yung nanay mo, doon ka lang talaga nakahiga.
Nandun kami sa bahay Tando po.
Mm-mm.
Doon kami natira sa Tando.
No? Pero dito, sa papag, ay sa plastic na upuan ka na lang.
Opo.
Di mahirap doon, maliit.
Sanay ko na po.
Sanay ka na rin. Pero ngayon, medyo magiginhawaan ka kasi malaki. No, inaasahan mo ba na darating ulit kami dito?
Opo.
Wow! <laughs> Very good. Ayan, so ipasok na namin. Ha? Para mas maganda. Okay. Pasok natin. Hawakan nyo to. Kasi tatlo kami na magpasok. So, paano? Kasi ano, oh, tama. Tapos yung ano, headboard niya doon. O, doon ang headboard. Okay? Ha? Ito una.
Ayaw na.
Ha?
Iyan pa.
Patagilid! Ayan!
Oh, baliktad.
Oh, hindi, tama yan. <laughs> Hindi ka siya. Dapat ito inuna natin.
Ito na. Balik.
Hindi, tama naman.
Hindi, tama. Ano lang, baliktad lang.
Bitaw ka.
Bro, maipit si Mario. Kunti na lang.
Oh, abante. Hop! Ay, teka. Ang liit-liit nito eh.
Diba na?
Oh, teka, baba na. Yung leg ko. Ikaw naman, Kuya Rizky, tsaka si Jesse. O, ako yung magkukuman. Ganyan lang. Yan.
Uy!
O, huwag mo ipitin yung tiyan niya. Ito talaga. Ito talaga magninong na to eh.
Okay.
Yan. Tibay yan. May martilyo ba? May nakita kayo martilyo? Ayan, i-fix nyo na yon. Sino marunong magmartilyo? O, tingnan mo, hindi marunong magpako. Binali yung ulo ng pako. <laughs> Dahan-dahan kasi. Tama na, okay na, hindi ka marunong. Dapat padiretso baon. Usang gala ka. Asan na yung mic? Anong masasabi ni Kuya Mario?
Maraming salamat po.
Maraming salamat. Hindi lang yan. Meron pa. Kunin nyo guys. Siyempre, kasi pag may papag, lagyan din natin ng sapin. Di ba? Pakuha yung nasa sasakyan, guys. Ayan. Kasi alam nyo mga kababayan, mga kabarangay, ito nga, sabi nga niya, mula nung pagkabata niya, dito siya nakahiga.
Ito yung nagsilbing higaan ni Kuya Mario. Ayan. Liit-liit, no? Ha?
Maliit.
Maliit. Masikip. Hindi ka nakakatambling-tambling, no? So yun, may papag. Tsaka pinili ko mga kababayan, hindi masyadong mataas. Ayan. Matibay yan, bro. Matibay. Mas maganda na ngayon yung higaan mo kaysa kay kuya. No? Ah. <laughs> Ayan. Meron pa. Ayan. Siyempre, kailangan may sapin din. Ayan, oo. Isapin natin, guys. Ayan. Oo. Dahan-dahan. Ha? Pioratex. Wow. Para hindi nahihirapan yung tuhod mo pag nakahiga. Oh, ang galing. Ay, maliit!
Single nga.
Single na single. Ito, single din ba to?
Single din to eh.
Oo, oh, sige. Tapos, sapin mo yan. Galing naman mamili ng mga boys ko. Pahawak. Bakit? Yan. Okay? Para malinis yung higaan. Ay, nakasabit. Hindi, kailangan, okay na, okay na. Ganyan, tupi natin. Kalahati. Yan. Yan. Alam mo bang ako yung taga-ayos sa ano, hotel room ako nung araw? Yay! Ganda! Yan. Isa pa. Kailangan may unan din. Yan, Gucci pa yan. No? Kasi tignan nyo, wala siyang unan. No? Ganda. May unan pa. At syempre, binilhan din natin siya ng short, tsaka damit. Ganda, Kuya George. Ay, Kuya George. Kuya Mario, maganda. Kasya kaya tan? Ha? Kasya na. O, lipat ka dito. Lipat ka dyan. Akyat. Kaya mo makyat?
Ay, dito ka, dito. Sige lang, dito ka. Huwag kang mahiya kasi sa iyo na yan. Maganda ba? Hindi na matigas, oh. Malambot na. No? Kasi mga kababayan, kaya bumili kami ng kumot kasi tag-ulan na po. Malapit na po ang tag-ulan. Para may pangkumot naman siya kung sakaling malamig ang panahon kasi tignan nyo yung bahay nila as in yero lang tapos wala pa mga bintana. Kasi ito yung bahay ng kanilang mga magulang o bahay ng kanilang kapatid na hindi na natapos. No? Anong masasabi ni Kuya George? Ay, Kuya Mario.
Maraming salamat po ka. Anong pangalan niya? Nakalimutan ko.
Pangalan ko? Ako si Daddy Frankie.
Daddy Frankie, salamat po. Maraming salamat po. Papa Frankie.
Ha?
Salamat po.
Walang anuman. No?
Po.
Ay, masaya ka ba?
Masaya
Masayang masaya.
po.
Kung gaano ka kasaya nang nakatanggap ng mga blessing, mas masaya ako. Nakakaawa kasi siya talaga mga kababayan. Isipin niyo po, wala na yung kanyang nanay, wala pa yung kanyang tatay, tapos ganyan pa yung sitwasyon, gapang-gapang. At ang pinoproblema na pa namin dito mga kababayan, yung kanyang ulcer, hindi na siya nakakain ng marami. Unti-unti lang kasi sumasakit ang tiyan niya. No? Pero syempre, Kuya Mario, hindi lang po yan. Dahil mayroon tayong kababayan na si Diane Brown. Si Diane Brown is nasa New York. Napanood niya yung video upload natin. Kaya siya ay nag-message kay Daddy Frankie, nagpadala siya ng pera. Si Ma'am Diane Brown, napanood niya yung mga upload videos natin, nagpadala siya ng 10,852. So sabi ni Ma'am Diane, bilhan kita kung ano yung mga pangunahing kailangan mo. Sabi niya, bibilhan kita ng mga kailangan mo. Pero alam ko, kailangan mo rin ng pera para pangkain dito. At unang naisip ko nga mga kababayan, itong papag dahil nga naawa ako sa silya na tulugan lang niya. No? So Ma'am Diane Brown ng New York, maraming maraming salamat po sa inyo. Salamat po sa pagtitiwala nyo kay Daddy Frankie na kahit hindi man po tayo nagkakilala ng personal, nakilala nyo lang po ako sa pamamagitan ng social media, ay pinagkatiwala ninyo sa akin ang inyong pera.
Malaking bagay po ito sa mga kababayan natin na kagaya ni Kuya Mario, mga kababayan. Kaya muli po, Ma'am Diane Brown, sana i-bless pa kayo ni Lord para mas makatulong pa kayo sa ating mga kababayan na nangangailangan. Sana ulanin kayo ng blessing at sana dumami pa ang katulad ninyo. Muli po, Diane Brown ng New York, maraming maraming salamat po. At ito, Kuya Mario, yung bili namin ng papag, 2,500. Tapos yung banig is 900. Yung unan, 100 pesos. Damit at short, 300. At saka kumot, 380. No? Tsaka may biskwit pa na binili si Kuya Sam. Kasi gamot sa ulcer yon, pang merienda. Ayan, kunin yung biskwit, sama natin, nakalista dito. No? So, total expenses natin is 4,230. So, ang sukli natin is, kwentahin mo nga, Kuya Rab, para makita rin nila mga kababayan, no? So, ang expenses natin is 4,230 minus 10,852. Tama? Okay. Ah, ito na pala. Oh. So, ang may sukli ka pa, may pera ka pa na 6,622. Wala akong dos, ah. Ito pa. Kasi pinabili ko si Kuya Sam ng biskwit, binili niya, sabi ko yung malaki, binili niya, good for one day lang.
Tama na yan.
Ha?
Tama na yan.
Tama na yan. Pero syempre gusto namin, kumakain ka. O, kain ka. Huwag kang mahiya sa amin. Mga kababayan, nahihiya siya eh. No? So, ibigay natin yung ano. Ah, may dos. Okay, salamat. 6,622. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 22 na lang. Walang 20. Hindi, meron, meron. Ito, 22. Okay? Kuya Mario, papakita ko rin sa iyo yung computation, ha? Ayan, oh. Ang pinadalang pera sa iyo ni Diane Brown ng New York is 10,852. So, nagastos namin, ibinili ng mga gamit is 4,230. Hindi ko ibinili lahat kasi gusto ko may pera ka. Alam ko kailangan mo ng pera, pambili ng mga kung ano yung mga kailangan mo. Pero mga kababayan, si Kuya Mario galing din yan sa bahay kahapon. Ilang araw siya doon, gaya ng aking sinabi na pwede siya doon anytime, no? Para mas maalagaan pa namin. Kuya Mario, 6,000. Bilangin mo, ha? Oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 equals 6,000. 1, 2, 3, 4, 5, 6 equals 600. 6,622. May sobra pang 3, pero okay na yan.
Salamat po.
Ha?
Malaking salamat po.
Malaking pasalamat. Oo. Walang anuman. Pasalamatan natin si God kasi binigyan niya tayo ng pagkakataon or binigyan niya ako ng chance na makilala kita. Salamat kay Lord kasi nag-cross yung daan natin. Kaya ito yung sinasabi ko na anumang mga blessing na dumarating sa atin, kalugod at yan ay kagustuhan ng Panginoon. No? Kahit anong gawin ko, kung hindi ako gabayan at panubayan ng Panginoon, hindi tayo magtatagpo. Kaya, Panginoon, thank you so much. Gaya na lamang po ng pagkakakilala namin ni Ma'am Diane Brown, hindi rin niya ako kilala. Pero kaloob ni God na makilala at mapanood niya yung videos natin, kaya may blessing ka natanggap sa araw na ito. Happy?
Happy, salamat po.
Salamat. Okay. So ayan mga kababayan, maraming maraming salamat po talaga sa inyo, sa inyong lahat. Dahil sa inyong pag-share, kaya napanood ni Ma'am Diane Brown ang upload videos natin. Kaya mga kababayan ko, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, maglalambing po si Daddy Frankie, pasubscribe po nang sa ganoon ay mas ma-update pa kayo. At syempre, share nyo na rin ang video ito para sa ganoon ay mas makatulong pa tayo. No? Maraming maraming salamat po and magandang araw saan man kayo naroroon. No? Saan man kayo naroroon mga kababayan, maraming maraming salamat. At syempre, pasalamatan natin lahat ng mga sponsor natin. Unang-una sa sponsor natin for today, si Ma'am Diane Brown ng New York. Maraming maraming salamat. Ikaw ang bayani, Ma'am Diane Brown, sa araw na ito. Hindi matatawaran. Kumbaga, napakalaking bagay. Habang buhay na pong hihigaan ni Kuya Mario itong nabili natin na papag. Dahil matibay po. No? Matibay ba, Kuya Mario?
Matibay po.
Matibay. Tabla yan. No? Pero mura lang kasi hinanap natin yung magandang presyo. Kaya muli po, Ma'am Diane Brown, saludo po ako sa inyo. Sana dumami pa ang katulad mo. No? At syempre, hindi lang kay Ma'am Diane Brown, lahat po ng mga sponsor ni Daddy Frankie. Unang-una, andyan po ang Team Rise Above headed by Tita Honey S. Ayan, kay Ma'am Purisa Joy, Kay Ma'am Rose Gorgeous, ayan, nasa ano sila, Houston sila. Maraming maraming salamat po. Kay Rosary Around the World, ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you po and bye-bye. Okay, bye-bye ka, kuya. Anong sasabihin mo pala kay ano, kay Ma'am Diane Brown?
Ma'am Dayan, maraming salamat po. Binigyan niyo na akong tulong. Hindi rin.
Mm. Anong ginagawa mo sa pera? Yung mga pinagbigay ko, iniipon mo sana.
Nandito pa yung hindi pa akong binawasan po.
Iniipon mo?
Iipon ko po, nandito sa wallet ko po.
Oo. Nandiyan sa wallet mo, itatago mo, ah.
Opo.
Okay, very good. Patago mo kay kuya, baka mawala.
Ako na lang po.
Ikaw na lang. Okay, sige. Bye-bye tayo. Bye-bye po. Maraming maraming salamat po. God bless po.